Hi mga ka-milk tea! Welcome back to my channel. Kung hindi ka pa subscribe sa channel ko, mag-subscribe ka na. For today's video, magre-renovate tayo ng shop dahil two years na tayo dito yung floor natin. It's nanggigitata na. So yung binil natin, it's luma na. So meron ako napanood sa TikTok, yung epoxy floor paint, cement floor. Ito siya. Bali, tatlong kilo yung in-order natin. Bali, unbox natin. Kasi itatakal natin kung magkano ang bili na, bili ko sa, sa epoxy floor paint. So, let's go. Gloves to, check natin. Unang bukas, may libreng, sabi ko nga, may dalawang gloves. Yan ka na. Ayun. Ay, ang bongga. May libre na siyang brush. Tatlo. Ay, ang bongga. I love it. Bumili pa naman ako ng roller. Kala ko kasi walang kasama. Tatlong brush dahil tatlong kilo yung ating binili. Tapos may libre siyang roller. Dalawang, may binili na rin akong roller. Ay. Dito natin lagay yung mga freebies para magamit natin. Tatlong brush. Tapos, so, ang color na binili natin, it's color gray. May iba-iba siyang color. Gusto ko nga sana red, pero mukha pa, baka mukhang maging eskwelahan yung ating shop. Diba sa school, kulay red yung mga floor, yung pino-floor wax. So, ito siya. Isa. Yan siya.
Bali, three kilo ang ating binili. Ito siya. So, i-open natin muna yung isa. Check natin yung loob. Mm. Tapos, samahan nyo ko guys, i-renovate tong shop natin, yung floor. Ipapakita ko sa inyo mamaya kung gaano kapangit na yung ating vinyl na kinabit dito. Almost two thousand ang nagastos ko doon, pero sira na siya. Ito siya, nako. Naka-plastic siya guys. Ito. Ito siya. Yan. So, let's go. Ipapakita ko yung floor natin. Tapos, sa mga susunod na araw, magre-renovate na tayo ng ating sahig. Ito yung nauuso sa TikTok eh. Yung kahit, kahit naka-tiles, pwede mo ipatong to. So, let's go. Sa go. Okay. After nya, itatackle natin sa susunod yung app, kung magkano to.
Guys, ito na yung ating sahig. Yan, nakita nyo. Ito. Ito yung uunahin natin ngayon, pinturahan, para matuyo. Matuyo agad. Tatanggalin natin tong linoleum. Yan. Tapos pipinturahan natin. Kasi pansinin mo yung vinyl. Itong pinakamatagal kasi babakbakin pa natin yan isa-isa at ilalabas yung mga gamit. So for today, hindi tayo nagbukas. Yan. Ditong side okay pa, pero lahat yung pipinturahan natin. Gagamit tayo ng three in one epoxy floor paint. Ayan. Sige na, let's go. Simulan na natin. Hi guys, ayan. Napinturahan na natin to. Tapos, tinanggal na natin yung vinyl. Kaso, ito, bukas na kasi hindi maurong dahil nakapix yan doon. So, ang kalat ng shop. Ayan. So, tinanggal natin yung vinyl. Ayan. Ayan, sobrang kalat.
Ay, nako. Tapos kailangan linisin mabuti yung floor dahil may rugby. Ayan, inaalis ko pa yung mga tirang binil. Tapos bubuhusan natin para luminis yung sahig. Let's go! Trabaho! Ayan, kailangan natin basain para mawala yung alikabok para kumapit mabuti yung pintura. So, magpo-push brush tayo ng ganito. May sabon. So, bye-bye! Para bukas pinturahan na natin.
Hi mga kamilti, natapos na natin renovate yung sahig ng ating shop. Ayan, na ang nagamit lang natin, it's uh, sa buong shop, it's yung tatlong kilong pintura na worth two hundred eighty. So, ayan siya. Uh, pinapatuyo lang natin ng bonggang-bongga. Yon, nagpatulong na rin tayo kay Jeff para pinturahan to. So, bukas, uh, magpapasok na tayo ng gamit kasi siguradong tuyo na yan. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na and click the bell button para notified ka sa mga video na upload ko. Thank you for watching. God bless. Love ya. See you next vlog. Bye-bye. Ayan. Ganda na ng floor ng shop. See you next vlog. Much love.